Alright mga idol, ayan, tag-init na, tag-init, papasok na tag-init, pero naka-jacket pa rin tayo kasi doon sa trabaho namin mayroong time na malamig doon. Alright. Yung bilya namin doon, dulo. Ngayon, abangan, mape bay! Mape. Ngayon, abangan namin yung ano, abangan namin, abangan ko pala yung service kasi service namin, punuan yun eh. Naisahan ko sila ngayon. Ayan. Kasi madalas kasi ako palagi yung huli. Yung bahay namin doon, naglakad ako, pumunta ako dito sa may tindahan. Yan, bumili ng tinapay. Ayun yung mape. Yung bus service namin, may bilya kami kasi doon, isa. Nag-alarm, nag-alarm. Dalawa kasi yung bilya namin ng Spico, doon yung sa kabila. Kasi ikot na yung service namin dito. Abangan natin. Alright. Ito na yata yung service namin eh. Ayan na, ayan. Ayan na yung service natin mga idol. Hintay natin. Ngayon, naisahan yung mga tropa natin doon sa kabila. <laughs> Alright. Good like this, ha?
Yeah, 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 yeah.
Ay, ay. Hey. Ayan, oh. Assalamualaikum, assalamualaikum.
Salam.
Assalamualaikum, assalamualaikum. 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 Alright. Alright, tingnan nyo. Ayan, oh, siksikan yan. <laughs> Akyat. Ayan, oh. Alright. Quickly, quickly. Quickly, quickly.
Alay!
<laughs> Aywa.
Alay!
Aywa, aywa. Alright. Ha?
Tabish, tabish mafi.
Tabis, papi? Ha?
ആ വന്നു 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 വന്നു.
Ayan, naisahan si Pakistani.
Oh, Hilton ഇവൻ എവിടെയോ പോയേക്കാണായിരുന്നു.
Nadali siya, nadali. Ayaw umupo sa harapan yan eh, dati. Ngayon, naupo siya. <laughs>
No, class.
No. Alright, alis na kami mga idol.
അയ്യോ.
Aywa.